Action-packed games, intense plays, latest happenings sa sports, at kwento sa likod ng tagumpay ng mga atletang Pilipino. D Z R H T V, Match Point.
Do it!
Sa mundo ng volleyball, tiniyak ng Adamson Lady Falcons na handa ito sa muling pagbubukas ng U A A P Collegiate Volleyball kahit out of the picture na ang superstar middle blocker nito na si Lorene Toring dahil sa A C L injury. Sa press con para sa Season eighty-six, inihayag ng assistant coach for Lady Falcons volleyball team na si Bang Pineda na handa ang kanilang players dahil sumailalim din ito sa parehong practice at training kasama si Toring.
Um, siguro yung training naman namin parang fair naman to everyone. Like, kung ano yung training ni Toring, same naman sa lahat ng middle. So, kung may mawawala naman or may emergency na mangyayari, ready naman yung ibang players namin. So, konting adjustment, pero big help din na um, ready yung mga um, kasunod ni Toring and malaking bagay din naman si Toring sa amin.
Hindi na natapos ni Toring ang kanyang final eligible year sa koponan matapos ang kumpirmasyong meron itong A C L injury nito lamang buwan ng Pebrero. Isa sa mga maituturing na greatest achievement ng star middle blocker ay nang dalhin nito ang Adamson sa U A A P Final Four matapos ang siyam na taon. Sa kanyang mensahe, pinasalamatan nito ang kanyang team at mga taong naniwala sa kanyang kakayahan at patuloy na sumusuporta. Sa Sabado, February seventeen, sa opening day ng tournament, sasabak agad sa U A A P Volleyball Court ng Lady Falcons kontra sa D L S U Green Archers. Narito ang buong schedule ng laro para sa paparating na Sabado at Linggo. Samantala sa mundo naman ng basketball, maglalaro para sa koponan ng N L E X Road Warriors ang veteran point guard na si Baser Amer, kasunod ng pag-alis nito sa Blackwater Bossing. Inanunsyo ng mismong team kahapon ang bagong miyembro ng kanilang pamilya. Ang paglipat na ito ni Amer ay hindi lang nagpapakita ng pagpapalakas ng Road Warriors sa backcourt, kundi ang tila reunion nito sa kanyang mga kapwa former San Beda players at dating teammates. Makakasama nito si Robert Bolick sa backcourt, kung saan susubukan nitong makapasok sa playoffs ng nalalapit na All-Filipino Conference after ending Commissioner's Cup at ninth place. Matatanda ang dati nang naglaro si Amer sa N L E X para sa P B A D-League, kung saan ito nakapag-uwi ng tatlong matatamis na championships. At yan ang match point. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Ito si Millie Borja, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.